Iba't iba mga gimmick ng ating mga kababayang nagdiwang ng Halloween. Alam mo, Mark, sa Iloilo City may mga mangkukulam at aswang, yung mga gumamot sa mga pasyente, mga doktor siguro to, no? <laughs> May mga parlorista pang sumayaw ng Cha-Cha ala Raisa ng Eat Bulaga.
Yun ang bago, <laughs> parloristang nagchacha.
Yan ang bago.
Pero hindi naman nagpapahuli dyan ang mga sumali sa Halloween costume race dito lang sa Quezon City kagabi. Abay, hindi naman din partner madali ang tumatakbo ka at nananakot ka at the same time hanggang <laughs> finish line.
Oo. Oo.
Tingnan natin yan. Makibalita tayo kay Charis Victorio ng G M A Dagupan.
Tila bumangon mula sa hukay ang mga lumahok sa Halloween costume race sa Quezon City kagabi. Gangnam Style ang stretching exercise ng mga sumali. Three, two, one, jumping jack! Nakitakbo ang mga white lady, halimaw, at iba pang kahindik-hindik na character. Dumaan pa sila sa haunted house bago dumiretso sa finish line. Mga kandila naman ang tila nagkarerahan sa Mestizo River sa Vigan City. Ito ang tradisyonal na candle floater offerings ng mga Ilocano. Alay ito sa mga yumao. Sinabayan naman ito ng mga rumampang naka-Halloween costume. Sa isang ospital naman sa Iloilo City, nag-costume pati mga nurse at doktor. Mukha tuloy bruha at aswang ang gumagamot sa mga pasyente na hindi naman daw natakot. Sa isang parlor, mga multo at halimaw na nagchachacha ang sumasalubong sa mga gustong magpagupit. Bigay todo rin sa pag-indak ang grupong ito sa Pavia sa pagdiriwang ng Tigkaralag Festival o pista sa panahon ng mga kaluluwa. Charis Victorio, Nagbabalita, Pilipinas.